Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong inilunsad na pagsugpo daw sa kriminalidad ng Antipolo City. Sinabi ito sa panayam ni Jeff Caparas sa kanyang programa sa Radyo On Spot Report, Teleradyo Serbisyo. Sinabi ng Antipolo City Police na si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Chief of Police, Antipolo City, Police Station Rizal na may bago siyang programa para masugpo daw ang mga kriminalidad, tulad ng droga, pambabato sa bahay, mga manggugulo, naninipol sa babae, pambabastos, at iba pang mga petty crimes. Alam nyo kayong mga polis ay gumagawa kayo ng modus ninyo para takutin ang mga tao na labag naman sa batas. Walang pinagkaiba ito sa Oplan TOKHANG ni Bato de la Rosa sa panahon ni Duterte. Na kapag inireklamo ka sa barangay at inilista ka ay suspect ka agad at agad-agad ka nilang tatakutin, papatayin o ikukulong. Na naging sanhi ng pangungutong ng mga pulis, ginagawang palabigasan ang kanilang mga binibiktima. Katulad na lang nitong sinasabi ni Police Lieutenant Colonel Manongdo na may inilunsad siyang prevention crime daw na labag naman sa batas. Ang tawag niya ay UNGAS or Undesirable, Neighbor, Going, Against, the Society. Maliwanag na labag ito sa batas. Dahilan lang sa nasa listahan ka na ng mga polis ay suspect ka agad at papatayin ka na nila at subject ka nila sa kriminalidad sa Antipolo City. Grabe ang pang-aabuso ng mga polis na ito. Na akala mo ay mga batas na sila. Kapag binigyan mo naman ng bar exam ay mga walang alam. Hoy! Mr. Police Manongdo, hindi ka batas na gagawa-gawa ka ng sarili mong batas. Tandaan mo, polis ka lang. Hindi ka korte. Wala kang karapatan na kapag may tumawag sa inyo at ililista agad na suspect nyo agad. Wala itong pinagkaiba sa Oplan TOKHANG ni Bato de la Rosa at ni Duterte na maraming pinatay na mga inosenteng mga civilian. Ano sa palagay nyo sa sarili mo, batas ka ha? Wala ka naman alam sa batas. Huwag mong ipagmalaki ang pagiging criminal mo. Kasi hindi ka korte na hahatulan mo ang mga tao sa Antipolo City na isang drug addict, masamang tao. Hayaan mo ang korte magdesisyon, hindi ikaw. Kasi ang polis hindi yan korte. Aminin mo man sa hindi kaya ka nagpulis kasi yan lang naabot ng utak mo.
Kung matalino ka ba, magpupulis ka ba ha? As simple as that. Huwag mong ipagmalaki ang pagiging polis mo. Kasi ang polis ay hindi yan pang matalino. Maski bobo pwedeng magpulis. Jogging-jogging ka lang ay pulis ka na maski walang alam sa batas. Pumunta ka lang sa PMA sa Baguio City at PNPA Silang Cavite, pagkatapos ng training ay tenyente ka na maski wala kang alam sa batas. Pagkatapos gagamitin nyo ang baril nyo sa pananakot sa mga gusto nyong biktimahin. Ginagamit mo ang maliit mong kapangyarihan sa pang-aabuso. Mantakin mo sa pamamagitan lang ng pagtawag at pag-text sa'yo at ire-report sa'yo na drug addict ang isang tao. At maninipol ay sasabihin mo ililista muna ang tao na masama na at subject nyo sa presinto para arestuhin nyo. Ang maniniwala lang sa'yo ay mga tambay sa kanto at mga walang pinag-aralan na ang utak ay kagaya mo, walang matinong pag-iisip. Anong legal basis mo para ilagay sa listahan ang isang tao na nanipol lang at ini-report sa inyo ay arestuhin mo at ilalagay mo agad sa listahan? Kung umasta ka, feeling mo batas ka. Kapag binigyan ka naman ng bar exam, wala kang alam. At kapag pinagawa ka ng pleading submitted to the court, wala kang alam. Ang alam mo lang ay manakot, maghasik ng pananakot sa mga taong gusto nyong takutin at pagkaperahan nyo. Huwag mong gawin pananakot ang baril mo. Kasi hindi ka Diyos. Hindi ka batas. Wala panggang hatol ang korte, sasabihin mo convicted na dahil may listahan ka. Sino ka? Ano akala mo sa sarili mo batas? Maliwanag ito na pananakot sa mga tao na gusto ninyong pagkaperahan. Gagamitin nyo ang ungas na pananakot para sa pansarili nyong interes. Huwag mong gawin pananakot ang baril mo dahil hindi ka batas. Yan ang hirap sa mga pulis, mga walang alam sa batas, puro pang-aabuso ang nalalaman. Hindi ka nag-iisip ng tama. Nasa talampakan ng utak mo. Pag-type mong arestuhin ay arestuhin mo, dahil ang pangatwiran mo nasa listahan nyo. Feeling mo batas ka. Eh wala ka naman alam sa batas dahil hindi ka naman abogado. Sa pananakot sa mga inosenteng civilian dyan ka eksperto. Na akala mo pag-type mong arestuhin ay pwede mong arestuhin dahil katwiran mo pulis ka. Ano akala mo sa sarili mo batas? Dahil sasabihin mo pulis ka. For your information, Mr. Ryan Manongdo, hindi ka batas. Hindi ka korte. Huwag mong ipagmalaki ang pagiging pulis mo. Kasi ang pulis ay pambobo yan. Maski bobo pwedeng magpulis. Jogging-jogging ka lang ay pulis ka na. Ambisyon ng mga bobo na mga bata ang magpulis. Easy job kasi yan. Hindi nga dapat tawagin yan na trabaho. Dahil buong maghapon nakatunganga naghahanap ng mabibiktima. Mantakin mo ititext lang sa'yo at itatawag na isang tao ay drug addict at nanipol. Nang bato ay ilalagay mo sa listahan at suspect mo agad without due process.
Hindi ka batas, Mr. Manongdo. Kahit kailan wala nang ginawang tama ang mga pulis. Kapag type kanilang takutin at pagkaperahan ay kung ano-anong ipagbibintang sayo at tataniman ka ng droga para pagkaperahan ka. Gawain nyo na yan na mga pulis ang mamirehisyo sa mga inosenteng sibilyan na nagpapasweldo sa inyo, inaabuso nyo pa. May nakasabay kami sa jeep, ang anak niya tinaniman ng drugs ng pulis. Nakulong anak niya, pinirahan sila ng pulis. Alam nyo ba nakarma ang pulis na yan? Namatay din. Sabi ng nakasakay namin sa jeep, may karma darating sa mga taong hindi gumagawa ng tama. Mantakin mo maski away magkapitbahay kapag itinek sa police station ng Antipolo City ay gagawin kanilang criminal at suspect kaagad. At dyan ka na, peperahan ng mga tiwaling mga pulis. Isa na naman modus ito ng mga pulis Antipolo kagaya ng Oplan TOKHANG ni Duterte at Bato de la Rosa na maraming inosenteng civilian ang napatay dahil sa Oplan TOKHANG na yan. Walang ginawang matino ang mga pulis, kundi ang pumatay ng tao. Kapag type kanilang taniman ng droga ay tataniman ka. At kapag hindi mo sila bigyan ng pera ay tutuluyan kanilang kasuhan sa fiskalya na kasabwat din ng mga tiwaling mga pulis. At kapag nangatwiran ka sa mga pulis sasabihin nanlaban ka, nang agaw ka ng baril kaya pinatay ka ng mga pulis. Katwiran ng mga criminal, na akala nila hindi nila pagbabayaran ang kanilang krimen ginawa. Buhay pa kayo ay sinusunog na ang kaluluwa nyo. Buhay pa kayo nakaabang na sa impyerno si Satanas sa inyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.